Bawat corporate environment sa mundo ay binubuo ng iba't ibang uri ng mga tao. Bawat isa ay may sariling hanay ng mga katangian na ginagawang kakaiba ang bawat lugar ng trabaho. Gayunpaman, sa kabila ng maliwanag na pagkakaiba-iba ng kulay, kasarian, at etnisidad, merong isang bagay na mas nuance at mapaghamon upang matukoy. May malawak na paniniwala na ang mga extrovert lamang ang maaaring magtagumpay sa negosyo. Sa madaling salita, ang mga negosyante ay dapat outgoing at matapang na risk takers. Ang paniniwala na ito ay hindi tama dahil ang mga introvert ay hindi laging tahimik o mahiyain. Iba-iba ang mga ito dahil mas mapagnilay-nilay sila at kumukuha ng enerhiya mula sa kanilang alone time. Kaya narito ang iba't ibang dahilan kung bakit mahusay sa negosyo ang mga introvert. Number one, ang mga introvert ay realistic at objective. Ang mga introvert ay maaaring manatiling objective sa mga magugulong sitwasyon. Nakikita nila ang maraming pananaw at iba't ibang paraan sa paglutas ng problemang kinakaharap. Maaari silang magkaroon ng emosyonal na koneksyon, ngunit hindi mananaig ang emosyon kaysa lohika. Bilang isang resulta, maaari silang mamagitan diplomatically at gumawa ng command sa isang sitwasyon kung kinakailangan. Ang pagpapanatili ng makatotohanang pananaw sa problemang kinakaharap at ang pasensya na malaman kung ano ang maisasaayos sa mga problema ay isang kahanga-hangang katangian. Huwag ipagwalang bahala ang mga taong nakaupo sa isang sulok na nagmamasid kaysa nagsasalita. Number two, ang mga introvert ay mahilig matuto. Karamihan sa mga introvert ay nasisiyahan sa pag-aaral. Ang pagbuo ng isang negosyo ay nangangailangan ng patuloy na pag-aaral at pag-unlad. Kung ano ang nagsimula bilang isang maliit na operasyon ay maaaring mabilis na lumago sa isang malaking kumpanya. Habang ang karamihan sa mga negosyante ay may mga kinakailangang kakayahan upang bumuo ng isang konsepto at dalhin ito sa market, ang ilan ay nagdurusa kapag ang mga hinihingi ng negosyo ay napakalaki na. Buti na lang ang mga introverts ay nag-e-enjoy sa pagkatuto. Meron silang fortitude na umupo at maghintay ng kanilang tagumpay. Karamihan sa mga introvert ay nasisiyahan sa pagbabasa at pag-aaral sa pamamagitan man ng mga podcast, ng libro o mga online articles. Ang pagkauhaw na ito sa kaalaman at pag-unlad ay magsisilbing lakas para sa kanila habang lumalago ang kanilang negosyo. Number three, mapagkumbaba ang mga introvert. Ang kababaang loob ay hindi masyadong pinahalagahang katangian ng negosyo na tutulong sa mga introvert sa pag-navigate sa mga ups and downs ng entrepreneurship.
Ang mga may-ari ng negosyo ay nangangailangan ng pagpapakumbaba dahil ang pag-amin ng mga pagkakamali ang nagbibigay daan sa kanila na ikonekta ang agwat sa pagitan nila at ng mga frustrated na staff o mga galit na customer. Ang mga introvert ay hindi natatakot na umamin kapag sila ay nagkakamali. Malaki ang naiaambag nito sa pagbuo ng mga positibong relasyon sa iba at nakakatulong din sa pag-unlad ng isang negosyo. Walang gustong magtrabaho para sa isang taong hindi nakikita o aaminin ang kanilang mga pagkakamali. Ang mga tao ay naaakit sa mga introvert dahil sa kanilang pagiging humble. Napapansin ng mga tao kapag sila ay tumatayo upang i-promote ang kanilang negosyo dahil karaniwan silang napaka-humble. Ang pagpapakumbaba ng mga may-ari ng negosyo ay nagiging pangunahing elemento ng kung sino sila. Number four, magaling silang planner. Ang mga negosyante ay dapat maging matagumpay na tagaplano kung gusto nilang umunlad ang kanilang negosyo. Dahil ang mga introvert ay tahimik na gumugugol na mahabang panahon ng mag-isa, sila ay komportable din sa pagpaplano ng kanilang mga negosyo patungo sa tagumpay. Ang mga introvert ay mas malamang na gumawa ng mahusay na mga desisyon dahil maingat nilang isinasaalang-alang ang kanilang mga hakbang. Maaari nilang gamitin ang kanilang pananaliksik sa market at mga kasanayan sa kritikal na pag-iisip upang bumuo ng mga makabagong solusyon sa negosyo. Maaari silang tumingin sa malaking larawan at magplano para sa hinaharap sa halip na ma-sidetrack ng pinakabagong trend o panandaliang diversion. Ang mga introvert ay mahusay sa pagbuo ng mga plano sa negosyo na nagbabalanse ng mga panandalian at pangmatagalang layunin. Number five, hinahayaan ng kanilang trabaho na magsalita para sa kanila. Ang mga extrovert ay mahusay na gumagawa ng mga nakakaakit na talumpati at nag-a-attract ng mga tao gamit ang kanilang alindog. Habang ang mga introvert ay maaaring maging charming, mas gusto nilang hayaan ang kanilang trabaho na magsalita para sa kanila. Sa halip na humingi ng atensyon mula sa iba, ay gusto nilang makitang umunlad ang kanilang negosyo. Ang mga introvert ay masigasig sa pagpapalagay ng kanilang malalaking ideya sa aksyon upang bumuo ng isang bagay na kapansin-pansin. Habang ang iba pang mga uri ng personalidad ay maaaring mas nababahala sa pag-aproba ng iba, ang mga introvert ay hindi gaanong nababahala sa kung ano ang iniisip ng iba. Dahil nasisiyahan sila sa kanilang sariling kumpanya, ang kanilang mga pananaw sa kanilang sarili at ang kanilang trabaho ay madalas na ang pinakamahalaga. Ginagawa silang mahusay na mga may-ari ng negosyo dahil mas nababahala sila sa pagbibigay ng mataas na kalidad ng produkto kaysa sa pagtanggap ng mga parangal para sa kanilang mga pagsisikap. Ang unang prioridad ng isang introvert ay hindi kilalanin, pero they do not mind kung ma-recognize sila.
Number six, ang mga introvert ay mga creative thinkers. May relasyon ang introversion at creativity. Karamihan sa mga pinakatanyag na innovator, manunulat at negosyante sa mundo ay mga introvert. Ito ay dahil ang mga introvert ay gusto ang malikhaing pagpapahayag ng kanilang sarili sa pamamagitan ng kanilang trabaho. Sila ay mahiyain at nabubuhay sa kanilang mga isip. Sila ay katulad ng mga artist. Sa katunayan, ang pinakamahusay sa kanila ay mga artist. At ang mga artist ay pinakamahusay na gumagana ng mag-isa kung saan sila ay may ganap na kontrol sa disenyo ng isang ideya sa halip na sa isang malaking grupo ng mga tao. Ang mga introvert ay hindi palaging nag-aalala sa pagkamit ng kapangyarihan o pagiging sentro ng atensyon. Ang kanilang kalikasan ay nagiging madamdamin tungkol sa isa, dalawa o tatlong bagay sa kanilang buhay. Sa paglilingkod sa hilig na yon ay lalabas sila at magtatatag ng mga alyansa at networks. Bilang mga entrepreneur, inuuna nila ang tagumpay ng kumpanya bago ang personal na pagpapaunlad. Number seven, nag-iisip muna sila bago kumilos. Habang ang mga extrovert ay mas gustong mapaligiran ng mga tao, mas gusto ng mga introvert na mag-isa. Kapag nag-iisa ay nagbibigay daan ito sa kanila na suriin at pag-aralan ang mga hamon ng tahimik na nagpapahintulot sa kanila na magplano ng kanilang susunod na mga hakbang. Ang kakayahang i-appreciate ang mga panahon ng paghihiwalay ay nakakatulong din sa unang taon ng negosyo. Ang mga extrovert ay maaaring maiugnay sa pamumuno, ngunit hindi sila palagi ang pinakamahusay na mga boss. Pagdating sa mga proactive na staff, ang mga introvert na leader ay higit kaysa sa mga extrovert. Hinahayaan ng mga introvert na supervisor ang kanilang proactive na team na kunin ang spotlight dahil hindi sila naghahanap ng pagkilala. Habang ang mga extrovert ay maaaring magambala ng kanilang pagnanais para sa paninindigan, gagawin ng mga introvert ang anumang bagay upang hikayatin ang kanyang grupo at iparamdam sa mga nangungunang achiever na pinahahalagahan sila. Number eight, magaling sa pakikinig ang mga introvert. Magiging matagumpay ba ang isang negosyo kung ang mga tao ay hindi marunong makinig sa iba? Sa pangkalahatan, ang mga introvert ay mahusay sa pakikinig at pakikiramay sa iba. Ang katangiang ito ay lalong kapaki-pakinabang kapag nagtatrabaho sa mga kliyente at empleyado kung saan ang pakikinig at pagtatanong ng mga tamang tanong ay kritikal. Ang mga introvert ay umiiwas sa mga pagsasalita maliban kung meron silang mahalagang sasabihin at mas gusto nilang manatiling kalmado sa harap ng kaguluhan. Ang kanilang malakas na katangian ay ang pag-atras upang obserbahan at pag-aralan ng isang pangyayari. Ang mga introvert na negosyante, pati na rin ang mahuhusay na tagapakinig, ay patuloy na naghahanap ng pinakamahusay na solusyon na nangangahulugan na maaari nilang isantabi ang kanilang mga egos at isaalang-alang ang mga iniisip ng iba habang gumagawa ng desisyon.
At number nine, sila ay may mahusay na observational skills. Ang mga introvert ay mahusay na nagmamasid sa kanilang paligid dahil mas kaunting oras ang ginugugol nila sa pakikipag-usap at mas maraming oras sa pakikinig. Naglalaan sila ng napakaraming oras sa pagsusuri ng kanilang sariling mga kaisipan at kilos na mas nauunawaan nila ang mga motibo ng iba. Karamihan sa mga negosyante ay nauunawaan na ito ay kritikal sa pagbuo ng isang produkto na lumulutas ng problema para sa mga mamimili kapag nagsisimula ng isang negosyo. Ang mga introvert ay mahusay sa pagkamalikhain dahil sa kanilang matalas na pakiramdam ng pagmamasid. Hindi lahat ng introvert ay nagiging negosyante, pero maraming introvert ang nagtataglay na ng kakayahan para maging isang magaling na negosyante. Ang kanilang kapasidad na suriin ang mundo sa kanilang paligid at gumawa ng mga solusyon sa mga karaniwang problema ang nagbibigay sa kanila ng natatanging kagamitan upang magsimula ng kanilang sariling negosyo. Huwag mag-alinlangan tungkol dito, ang mga introvert ay mahuhusay na mga negosyante. Ang susi dito ay dapat gawing benepisyo ang introversion sa halip na isang disadvantage. Saka mo lamang malalaman na ang pagiging introvert pala ay isang superpower. Sa tingin mo, kaya nga ba ng mga introvert na maging matagumpay na mga negosyante? Nga pala, alam mo ba na malaking pagkakamali ang hindi pagpansin sa mga tahimik na tao? Panoorin mo dito.